So mga bagay na kailangan mong gawin upang ma-realize ng isang lalaki na dapat kanyang pahalagahan. Okay? So kasi baka mamaya ang isang lalaki masyado nang nagiging busy, masyado nang maraming inuuna, masyado nang maraming uh, oras sa trabaho, nawawala na siya ng uh, panahon sa iyo, hindi siya nakakapag-focus, hindi ka na nabibigyan ng oras. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ma-realize o maisip ng isang lalaki na dapat kanyang pahalagahan? So wag natin ito masyadong habaan mga kamamay, wag natin masyadong patagalin. Simulan na natin ang mga bagay o mga tips na yan kung ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ma-realize o maisip ng isang lalaki na dapat kanyang pahalagahan. So number one, maging busy at maging visible sa sarili mong buhay. Tandaan niyo mga kamamaya, para ma-realize ng isang lalaki na dapat kanyang pahalagahan, na dapat kanyang bigyan ng oras, na dapat kanyang i-priority at unahin, kailangan maging busy ka sa sarili mong buhay. Huwag kang masyadong magbigay ng sobrang daming oras sa isang lalaki upang habulin siya ng habulin, upang maging needy o clingy ka pagdating sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, kung palagi kayong naghahanap, naghahabol, gusto mo lagi na lagi siyang makasama, ikaw palagi yung nangungulit, ikaw palagi yung namimilit. Okay, gusto mo lagi kayong lumabas. Gusto mo uh, halos makaluwahan kayo gumagala. Oo, walang masama kung nafe-feel mo yan. Oo, walang masama kung araw-araw kayong lumalabas. Pero kung yun ay manggagaling sa iyo, ikaw palagi yung namimilit, ikaw palagi yung uh, nagde-demand ng oras sa kanya, ikaw palagi yung nagiging needy at clingy, sigurado ako mga kamamay, hindi niya marirealize na dapat kanyang pahalagahan sapagkat masyado mo siyang binibigyan ng pressure. Lagi mo siyang binibigyan ng pagkataranta. Eh kasi pinipilit mo lagi eh. Dapat lagi siyang obligado na magbigay ng oras sa iyo. At kapag ka masyadong busy ang isang lalaki o kaya masyadong ginagawa ang isang lalaki, tapos dadagdag ka pa, sigurado ako mga kamamay, lalo lang po sasakit ang ulo ng mga yan. Lalo lang pong mapipressure ang mga yan. Lalo lamang po mamomroblema ang mga yan. Kaya hindi mangyayari na pahahalagahan ka ng isang lalaki kapag ka sa iyo nanggagaling ang pagdidemand ng oras. Kung hindi ka binibigyan ng oras, huwag ka masyadong maging needy. Anong dapat mong gawin? Maging busy ka rin sa sarili mo. Magbigay ka ng oras at maglaan ka sa sarili mo. Pwede ka namang sumaya, ngumiti, tumawa, kasama yung mga mahal mo sa buhay. Kailangan ipakita mo rin sa isang lalaki na meron kang sariling kasiyahan bukod sa kanya. Hindi lang sa kanya dumidepende ang iyong araw, ang iyong mga gagawin, ang iyong buhay.
Kapag ka nakita ng isang lalaki na ngumingiti ka, na sumasaya ka kahit hindi mo siya kailangan, sigurado ako mga kamamay, siya na yung mag, uh, ika nga ay mag-i-initiate na, na nakausapin ka, natawagan ka, nayayain ka lumabas, na mag-date kayo. At sa paraang yun mga kamamay, dun niya marirealize na merong ikaw na dapat pahalagahan. Kaya mga kamamay, imbis na maghabol, imbis na maging needy, eh maglaan ng oras sa inyong sarili at maging visible sa sarili mong buhay. So number two, para maisip o ma-realize ng isang lalaki na dapat kanyang pahalagahan, limitahan ang availability mo. Yes, mga kamamay, ito laging sinasabi ko sa inyo eh. Yung availability ninyo, huwag palaging available sa isang lalaki. Huwag kayong masyado palaging uh, pagkayaya, sama ka agad. Kailangan mga kamamay, eh magpakipot din kayo. Kailangan mga kamamay, hindi palaging oo ng oo. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka ang isang babae, ikaw, kagaya mo, isang yaya pa lang niya, lagi kang sumasama, tandaan niyo, hindi kayo ipapriority ng mga yan. Bakit? Iisipin ng mga yan, eh wag na natin yung masyadong yayain kasi ano, automatic naman sumasama yan. Okay, wag natin masyadong pilitin o bigyan ng oras. Isang sabi mo lang naman dyan, sasama ka agad dyan, walang problema dyan. Eh di ga, bumababa ang ano mo, eh, ang value mo. Bumababa ang pagtingin nila sa inyo. Yung respeto, bumababa rin. Pero kung ikaw yung babae na hindi palaging andyan para sa kanila, ay talagang bibigyan ka ng oras. Bibigyan ka niya ng panahon para kumbinsihin, para yayain sa kung ano mga gusto nilang uh, isama kayo. Kaya makakatulong yung mga kamamay para ma-realize ng isang lalaki na dapat kanilang pahalagahan. Make sure huwag ka palaging available sa kanila para sila mismo ang gumawa ng paraan. Sila mismo ang uh, umingganyo sa iyo o sila mismo ang magbigay ng effort sa iyo para lang makasama ka. Okay? So next, gumawa ng mga quality interaction. Pag sinabing quality interaction, sa bawat pag-uusap po ninyo, sa bawat communication po ninyo, huwag palagi kayong, ika nga eh, gusto nyong mag-usap, huwag palaging gusto mo oras-oras tawagan yung lalaki, huwag ganun mga kamamay. Mas maganda magkaroon kayo ng quality interaction na sa tuwing kayo ay mag-uusap, hindi naman oras-oras, hindi man uh, madalas, pero quality naman. Okay? Pero nandun naman yung talagang concern, nandun talaga yung kumpletong mga sasabihin mo sa kanya, hindi yung miya't-miya na kayo nag-message, "Hi, kamusta? Main ka na ba?
Ano gawa mo? After two hours, ganyan na naman. Hi, kamusta? Kumain ka na ba? Ano gawa mo? Paulit-ulit na lang. Wala na yung quality. Ibig sabihin, nauumay na ang isang lalaki o mauumay ang isang lalaki sa inyo kapag kaganyan. Pero, sabi ko nga, kung quality conversation, quality interaction ang gagawin ninyo, eh talagang hahanapin kayo ng isang lalaki. Yung huli niyong pinag-usapan, okay, iisip-isipin niyo ng isang lalaki. Oras-oras kayo palagi ang maiisip nila kapag kaganon. Pero make sure ha, minsan na nga lang kayo mag-usap o hindi ganon kadami o ganon ka kadalas kayo mag-usap, make sure talaga na yung quality ng usapan, okay, nandoon. For example, uh, babe, uh, mamayang hapon, pagkalabas natin sa trabaho, gusto ko uh, mag-date tayong dalawa. Hihintayin kita ha, pagkalabas mo sa trabaho, message mo na lang ako. Okay? Ganon mga kamamay, quality, meron kayong usapang malinaw. At the end of the shift, magkikita kayo, lalabas kayo, kakain kayo. Yun, okay na yun. Huwag ka nang mag-chat, huwag ka nang mag-message, mamaya na ulit pagkalabas sa trabaho. Okay, para sa ganon, yung dadaang oras, dadaang maghapon, iisipin ka niya. Nandun yung excitement nung lalaki. Iisipin niya na, sa kaya kami magde-date ni babe? Parang exciting to ah. Ngayon lang siya nagyaya. Sa kaya kami magde-date? Iisip-isipin ka niya maghapon. Hindi yung nag-usap na nga kayo nung umaga, re-repetihin mo na naman after one hour. Saan nga ulit tayo lalabas? Eh, sabihin mo na kasi. Gusto ko kasi ganito, ganyan, ayoko sa ganito. Okay? So, dumaan yung maghapon, maghapon din kayo magka-chat. Hanggang sa naumay na yung lalaki, hanggang sa tumanggi na yung lalaki. Sabihin ng lalaki sa'yo, eh babe, pasensya na pala ha, meron pala akong lakad. Eh di ba, di nag-expect ka ng malaki. Nag-expect ka ng sobra tapos wala din pala. Hayaan nang ma-excite ang isang lalaki dahil doon sa quality conversation ninyo. Huwag makulit, huwag palagi magme-message, huwag palaging uh, met-maya ang tawag. Kaya nauumay sa inyo eh. Kaya hindi tumataas ang value ninyo eh. Masyado kayong marire. Masyado kayong maraming oras sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, huwag palaging uh, mag-chat, mag-text kung hindi namang importante. Kailangan ay quality on every interactions. Okay? So next, magkaroon ng emotional anchor. Ano bang uh, ibig sabihin pag sinabing emotional anchor? Ibig sabihin, uh, kailangan ipakita mo sa isang lalaki na meron siyang dapat i-value sa iyo. Kung ikaw ba ay isang babaeng uh, may sense of humor, ikaw ba yung isang babaeng may uh, self-confidence, ikaw ba yung babaeng uh, mapagkakatiwalaan, ikaw ba yung babaeng merong kakayahan na kumita o ano, kung ano mang ugali meron ka mga kamamay, i-establish mo yan sa sarili mo. Para sa ganun, makita ng isang lalaki na meron siyang dapat i-value sa iyo. Hindi yung uh, wala ka nang uh, wala ka nang sex appeal, wala ka pang value, wala ka pang kakayahan. Okay, tambay ka, wala kang trabaho, hindi ka pa masayahin.
Tapos, uh, lagi mo pang ini-stress yung lalaki. Eh, paano magkakaroon ng emotional anchor? Paano ka niya maiisipan na pahalagahan kung palaging katoksikan ang laman ng isipan mo? Kung palaging katoksikan ang ginagawa mo sa inyong relasyon? Make sure mga kamamay na meron siyang dapat i-value sa'yo na kaya mong gawin o yung ugali mo. Kailangan makita niya yon. Para sa ganon, ma-realize niya na dapat ka niyang pahalagahan. So, build or establish your own emotional anchor. Okay? So, next, bigyan mo siya ng appreciation. Yes, mga kamamay. Sa mga maliliit na bagay, kailangan yung mga lalaki, ini-appreciate nyo rin. Okay? Palakasin nyo ang loob nila. O kaya, batiin nyo. O kaya, i-congrats ninyo. Sabihin mo, ah, babe, napakahusay mo kanina sa trabaho, ah. Napakaganda nung ginawa mo. So, good job, good job. Sana, palagi sanang ganyan. Good job. O mag-celebrate naman tayo dahil sa naipasa mo yung project kanina. Okay? Ang daming mga customers na approve. So, congrats sa'yo. Galing mo. Galing mo sa trabaho. Yung simpleng appreciation na ganyan, mga kamamay, talagang na-appreciate nyo ng isang lalaki, natutuwa sila. Bilang isang lalaki, napakalaking halaga nun para sa kanila. Para kahit papano, ay merong taong nakaka-appreciate sa kanila. At bilang isang lalaki nga, sinasabi ko sa inyo, nararamdaman nila kung sino yung mga tao, kung sino yung mga handang sumuporta sa kanya. Kung kaya't ang lalaki ay uh, marirealize niya na ikaw pala, babae ka, uh, jowa niya, asawa niya, na nandiyan palagi sa kanyang likuran para sumuporta sa kanya, para palakasin ang loob niya. So, uh, show a simple appreciation sa isang lalaki para ma-realize niya na dapat ka rin niyang pahalagahan. Okay? So hanggang dyan lang muna mga kamamay. Sana kahit papaano makatulong ang mga bagay na ito para ma-realize ng isang lalaki na dapat ka niyang pahalagahan. So mga kamamay, so for more video and love advice na kagaya nito, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.